<coughs> Hello guys! At may nag-comment na naman guys. Sabi niya, ito papakita ko sa inyo. Punta tayo sa TikTok.
Sabi, mag-comment ka.
Tingnan niyo sa comment section.
Ako po, please, ganon. Dapat may please para lalagay ko yung ano.
Kita niyo to guys. Ako po, Please.
Sige, at nag-comment siya.
Tingnan natin kung naka-follow siya.
Ayan, oh, nag-comment siya. Tignan nyo.
Ito, naka-like siya, naka-like.
Yan. Yan, nag-comment siya guys.
Naka-like siya. Tara, tignan natin yung account niya guys.
Yun yung kinoment niya.
Tignan natin. Uy, naka-follow nga guys. Naka-follow siya sa akin. Wala siyang account. This account is private. Follow this account to see their videos and likes. O, diba guys? Tara.
Tara.
Ano na natin?
Punta na tayo.
Ano na natin siya? Lalagay na natin siya sa ano natin guys. Nag-follow naman siya sa akin eh. Pati nag-like. Tara. Eh, at may ipapakita ko sa inyo guys. Yan na guys. Meron na tayong bago. May bago tayo ngayon. Madami na tayong ano dito guys. O, kita nyo yan. Kita nyo guys. Tignan nyo. O, diba? Ay, ba ito itim? Dapat heart to, heart. Nilagyan ko ng mga heart heart. Dito, ano, bakit nawala yung ano, yung heart? Wait lang, lagyan natin ng heart dyan. Lagyan ng heart. Diba guys, madami na tayong ano dito. Tapos ito pala, yan. Yan. Siya yan. Dahil naka-follow sila sa akin. Naka-follow yan sila sa akin. Pati ito, naka-follow yan siya. Naka-follow siya sa akin. Lahat yan sila naka-follow sa akin. Tapos ito pala guys. Nilagay ko na yung ano na to, yung isa na to, ito, oh, yan, oh, yan, oh, yan. Itong isa na to, hindi siya naka-follow, pero nilagay ko lang. Kahit hindi na mag-follow, pero kailangan ko nang mag-follow kayo. Pwede lang kung isa lang hindi mag-follow, tapos lahat kayo magpa-follow, ganun lang yung gusto ko. Tapos ito pala yung account ko yan. Yan, me. Diba guys? Wait lang, bakit to? Yan, kaya lalagay na natin yung ano niya. Yung profile niya guys. Lalagay na natin. Tara. Ito yung picture niya, oh. Yan. Yan yung picture niya.
Lalagay na natin yan dito. Lagay na natin yan dito. Pag ano, pag madami, pag nalagay na lahat na, kung madami ng profile picture dito, tapos nakapunta na dito sa baba, ano naman, iba naman. Iba na yung ano natin, ganito natin, line line. Ito siya. Tara. Tara, lagay na natin. Lagay na natin. Oh. Yan, lagay na natin. Check. Cancel. Tapos, ayan na. Diba? Dito kasi dito sa baba na to, mga pangalan. Sa taas, mga heart. Ito, di natin yan ma-erase. Yung ito, yan, oh. Kita nyo, diba, hindi natin ma-erase. Sabi ko sa inyo. Hindi natin ma-erase. Yung dito kasi, mga pangalan sa baba. Tapos sa taas naman, mga heart. Tapos ito ako, yan. Diba? Kaya mag-ano na kayo guys sa akin guys. Mag-follow na kayo at saka mag-subscribe sa akin. Naka-subscribe din to sa akin sa ano eh, sa YouTube channel ko. Naka-subscribe na siya sa akin. Wait lang, lagyan natin ng ano. Yan, Amida guys, Amida. Kaya mag-follow na kayo at saka mag-subscribe sa YouTube channel ko. Oh guys. Ito yung YouTube channel ko ah. Wait lang ah. Wait lang ah, wait lang. Yan. Yan guys, yung profile picture ko sa YouTube channel. Yan, di ba? Kaya mag-subscribe na kayo. Tapos yung TikTok ko pala. Ito yung TikTok ko guys. Papakita ko sa inyo. Ito ah. Yan. Bugsh. Di ba? Yan yung TikTok profile ko. Di ba pinakita ko na sa inyo yung ano na to, yung bata na to. Yung nag-subscribe siya, pati nag-follow din. Kasi sabi niya part 5 at saka nag-subscribe na din siya, pati nag-follow. Yan o, di ba? Galing!
Galing. Kaya ano kayo. Ito guys, account ko to guys. So, itong isa na to. Yan oh, yung ito guys, oh yan oh. Ito. Ako yan. Tingnan nyo. Ala, na-erase ko. Sorry guys. Na-erase ko yung ano. Sorry guys, sorry, sorry. Wait lang. Babalik natin. Wag na lang tayo maglagay ng pangalan yan. Wag na lang. Lagay na lang natin yung ano, yung profile picture niya talaga. Kaya ito yung profile picture niya. Dapat may please. Kung walang please, okay lang. Basta mag-follow, pati mag-subscribe. Yan. Diba? Ala, na-erase na naman guys. Sorry, babalik ko din. Sige na guys. Hanggang dito lang. Kaya magano na kayo mag-subscribe, pati mag-follow. Sige na. Bye-bye. Bye-bye.